Sa likod ng kanyang magandang mukha at mabuting puso, si Sophia Angela Asistio, anak ng mga kontrobersyal na artistang sina Nadia Montenegro at Baron Geisler, ay may kwento ng buhay na puno ng kulay. The Philippines Showbiz List presents Sino si Sophia Angela Asistio, anak ni Nadia Montenegro kay Baron Geisler? Sophia's Joyful Life in the Face of Controversy. Bilang bunsong anak ni Nadia Montenegro, si Sophia ay sinilang noong August 2006 at sa darating na August 2024, siya ay magiging 18 years old na. Sa murang edad, nakitaan na siya ng galing sa pag-arte, ngunit tila mas nahuhumaling siya sa mundo ng pagmomodelo. Sa kabila ng kanyang aktibong presensya sa social media at pagiging isang K-pop fan, naging kontrobersyal ang buhay ni Sophia dahil sa mga balitang umiikot sa kanyang mga magulang. Si Sophia ay lumaki sa isang pamilyang kilala sa mundo ng showbiz. Ang kanyang inang si Nadia ay isang aktres at personalidad sa telebisyon. Samantalang ang kanyang tunay na ama na si Baron ay kilala rin sa industriya ng pelikula at telebisyon. Sa kabila ng mga kontrobersya na bumalot sa kanilang pamilya, si Sophia ay lumaking matino at matalino. Noong siya ay bata pa, bago pa sumikat ang Dubsmashing, isang video ni Sophia ang ipinakita ni Nadia sa isang panayam. Sa naturang video, si Sophia na nooy musmos pa lamang ay effortless na lip-sync sa kantang Alone ng Heart. Ipinagmamalaki ni Nadia kanyang bunsong anak at inihayag na malaki ang posibilidad na tahakin nito ang landas ng performance arts. Ngunit habang tumatanda, naging malinaw na mas interesado si Sophia sa pagmomodelo. Bukod sa pagmomodelo, si Sophia ay isa ring malaking tagahanga ng K-pop. Sa isa sa mga post ni Nadia sa social media, pabirong sinabi niya na ang kanyang bunso ay may matinding pagnanais na maging isang Korean citizen. Ang hilig na ito ni Sophia ay nagbigay sa kanya ng kasiyahan at inspirasyon na siya nagsilbing daan upang mas maging aktibo siya sa social media. Ang kanyang mga post ay madalas na puno ng mga larawan at video na nagpapakita ng kanyang hilig sa K-pop, pati na rin ang kanyang mga photoshoot bilang modelo. Sa kabila ng kanyang kasikatan at magandang imahe, hindi rin naiwasan ni Sophia ang mga kontrobersya. Ang kanyang buhay at ang kanyang pamilya ay naging laman ng mga balita at usap-usapan kamakailan. Ang kanyang tunay na ama na si Baron ay kilala sa kanyang mga kontrobersyal na kilos at ugali na siya nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Gayon din ang kanyang inang si Nadia ay hindi rin ligtas sa mga isyu at kontrobersya sa karera nito at personal na buhay.
Sa kabila ng lahat ng ito, nanatiling matatag si Sophia. Ang kanyang inang si Nadia ay palaging nandyan upang suportahan siya at gabayan sa gitna ng mga pagsubok. Ayon kay Nadia, si Sophia ay mayroong mabuting puso at laging positibo ang pananaw sa buhay. Sa kabila ng mga negatibong balita, nanatiling matino at matalino si Sophia na patuloy na tinatahak ang kanyang sariling landas patungo sa tagumpay. Sa kanyang nalalapit na 18th birthday, marami ang nag-aabang kung ano ang magiging hakbang ni Sophia sa kanyang buhay. The controversy surrounding Sophia's paternity revelation. Isa sa mga pinakamalaking kontrobersya sa showbiz nitong mga nakaraang buwan ay ang pag-amin ni Nadia tungkol sa tunay na ama ng kanyang bunsong anak na babae na si Sophia. Sa isang eksklusibong panayam kay Julius Babao noong June 25, 2024, ibinunyag ng emosyonal na si Nadia ang matagal nang itinatagong sekreto tungkol sa totoong ama ni Sophia. Bagamat hindi niya noon direktang binanggit ang pangalan ni Baron Geisler, malinaw ang mga pahiwatig na si Baron ang biological father ni Sophia. Ang revelasyon na ito ay muling nagbukas ng mga sugat at nagdala ng sari-saring reaksyon mula sa publiko. Noong March 2024, ilang buwan bago ang pahayag ni Nadia, nagkaroon din ng panayam si Baron kung saan binanggit niya na mayroon siyang anak na babae na hindi niya nakapiling. Sa panayam na yon, hindi binanggit ni Baron ang pangalan ni Sophia o ni Nadia, ngunit sinabi niyang siya ay nalulungkot dahil hindi niya nakita ang kanyang anak na lumaki, pero naniniwala siya na ang lahat ay may dahilan. Ang mga hinala ng publiko tungkol sa relasyon ni Nadia at Baron ay nagsimula noong September 2008 nang ilabas ni Cristy Fermin ang isang showbiz scandal. Ngayon, makalipas ang 16 years, kinumpirma ni Nadia ang mga espekulasyon sa kanyang panayam kay Julius at ramdam sa mga binitawang salita ni Nadia ang sama ng loob nito laban kay Baron, lalo na sa mga pagkakataong nasayang. May mga patutsada rin si Nadia na malinaw na tumutukoy kay Baron habang nagpo-promote ng bago nitong pelikula. Matapos lumabas ang pahayag ni Nadia, nagkaroon ng sari-saring reaksyon mula sa publiko. Marami ang nakisimpatya sa kanya at kay Sophia, ngunit may ilan din na nagtanong kung bakit kailangang itago ang katotohanan ng ganito katagal habang ang ilan ay nagpahayag ng kanilang pagkadismaya kay Baron. Hanggang nitong July 19, 2024, sa isang emosyonal na episode ng Fast Talk with Boy Abunda, isiniwalat naman muli ni Nadia ang isang matagal ng lihim na bumabalot sa kanyang buhay. Sa harap ng maraming manonood, inamin ni Nadia na si Baron ang tunay na ama ng kanyang bunsong anak na si Sophia. Ang episode na ito ay hindi lamang nagbigay linaw sa maraming tanong, kundi nagdulot din ng malaking pagbabago sa buhay ng pamilya ni Nadia, lalo na kay Sophia. Si Sophia ay isinilang noong 2006 Panahon na si Baron ay 24 years old at si Nadia naman ay 34. Sa tagal ng panahon, marami ang nagtanong tungkol sa tunay na ama ni Sophia, ngunit tahimik lamang si Nadia sa isyong ito. Hanggang sa dumating ang pagkakataong ito kung saan sa harap ng kamera, buong tapang niyang inamin ang katotohanan. Ayon kay Nadia, maraming pagkakataon ang ibinigay niya kay Baron upang magbago at patunayan ang kanyang sarili bilang isang ama. Ngunit tila ang pagbabago ni Baron ay naging isang mahirap na proseso. Ang pagbubunyag na ito ay nagdulot ng malaking usapin sa pamilya ni Nadia. Sa isang panayam ni Baron kay Ogie Diaz, mas lalo pang nabulabog ang sitwasyon ng biglaang lumabas ang balitang ito. Ang naging resulta ay ang pagkakabuli ni Sophia sa paaralan. Bilang isang ina, masakit para kay Nadia na makita ang kanyang anak na nasasaktan at nahihirapan dahil sa mga kontrobersyang kanilang kinakaharap. Sa kanyang pag-amin, inamin ni Nadia na marami siyang pagkakamali sa buhay. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, patuloy siyang lumalaban at nagbabago para sa kanyang mga anak. Ang kanyang lakas ng loob na harapin ang mga pagsubok ay inspirasyon para sa marami. Ayon kay Nadia, ang pananalangin at pananampalataya kanyang naging sandigan. Naging matibay siya sa kanyang paniniwala na sa tulong ng Diyos, malalampasan nila ang lahat ng pagsubok. Sophia's strong family relationships amidst paternity scandal. Naging maanghang ang pahayag ni Nadia nang tanungin siya kung gusto pa ba ng kanyang anak na si Sophia na magkaroon ng koneksyon sa totoong ama nito na si Baron. Ikinuwento ni Nadia na sa ngayon ay ayaw at hindi interesado ang anak niyang si Sophia na magkaroon ng relasyon sa tunay nitong ama. Sa loob ng mahabang panahon na naging tahimik si Nadia tungkol sa kanyang bunsong anak, hindi naman niya ito itinago sa mga taong dapat nakakaalam. Ikinuwento rin ni Nadia na inayos, pinroblema at plinano niya ang lahat para pangalagaan ang pangalan niya at ng yumaong asawa niyang si Boy Asistio na dating alkalde ng Caloocan City. Ngunit paglilinaw niya, hindi niya kailangan magpaliwanag kung anuman ang ginawa sa buhay niya. Nilinaw rin niyang napatawad na siya ng asawang si Boy bago ito pumanaw noong 2017 at alam niyang maayos sila ng kanyang mga anak. Ikinuwento rin ni Nadia na 2 linggo bago pumanaw si Boy, nagkaroon pa sila ng heart-to-heart talk. Sa kabila ng katotohanang iba ang ama ni Sophia sa kanyang mga kapatid, maganda at matatag ang relasyon ni Sophia sa kanila. Mula pagkabata, alam na ni Sophia kung sino ang tunay niyang ama, ngunit hindi ito naging hadlang para sa matibay na samahan nila bilang magkakapatid. Ang pagmamahalan at suporta ng kanyang ina at mga kapatid ang nagsilbing sandigan ni Sophia upang lumaki siyang maligaya at puno ng pagmamahal. Sa kabila ng mga kontrobersya, umaasa si Nadia na balang araw ay matapos na rin ang lahat ng ito at muling magkakaroon ng katahimikan ang kanilang pamilya. Malapit nang mag-18 si Sophia at umaasa si Nadia na bago pa man sumapit ang espesyal na araw na ito ay maging maayos na ang lahat ng gusot sa kanilang pamilya.
Nais niya na ang kaarawan ni Sophia ay maging isang masaya at makabuluhang okasyon, malayo sa anumang kontrobersya. Ang pag-amin na ito ay maaaring maging simula ng bagong kabanata para kay Nadia, Baron at Sophia. Sa kabila ng mga pagsubok at kontrobersya, ang paglabas ng katotohanan ay nagdudulot ng pagkakataon para sa bawat isa na magsimula muli. Para kay Nadia, ito ay isang hakbang tungo sa tunay na kalayaan mula sa bigat ng lihim na matagal na kanyang kinikimkim. Para kay Baron, ito ay isang pagkakataon na ipakita kanyang pagbabago at pagiging isang ama. At para kay Sophia, ito ay isang pinto patungo sa mas malalim na pagkilala sa kanyang sarili at sa kanyang tunay na pinagmulan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!